Niya ay parang approved na, as good as approved. Okay? Ito po ay base po sa nakalap nating impormasyon, ito ay kukontrahin ng prosecution ng ICC in the same way na inoppose yung mga iba't ibang mga naunang motion ng defense. So, pero kasi inangguluhan nila na parang done deal na ito, walang kukontra at pumayag na parang ganun yung pagka-package nila ng balita.
Opo.
Kaya yun naman po ang naging reaction ng mga stakeholders, parang naalarma na parang mangyayari na.
Oo.
Okay, ano po, ito ay kagaya ng mga iba't ibang motion nila na nauna, ito ay kukontra ng prosecution at magbibigay ng desisyon yung pre-trial chamber ng ICC.
Oo.
Na sa ngayon po, sa limang naunang motion ng prosecution ay ng depensa nila Duterte, ay lahat po yun ay na-deny. So ito na po ay just like the rest. Of course, there is that possibility na magagrant po ito, pero kagaya ng mga nauna, eh, ito ay i-deliberate ng gusto ng ICC pre-trial chamber.
Okay. Yung pong binabanggit na bansa na miyembro ng ICC, do you have any idea which country this is, Senator Sonny?
Ano po ito? Redacted po ito. Kaya only the pre-trial chamber and the prosecutor ang nakakaalam nito. Pero sabi ko nga, suntok sa buwan ho ito, no? Regardless kung saan man yung buwan eh, ay ang bansa na yan, suntok po sa buwan yan. Ito ginagawa lang ito nung mga abogado ni Duterte. Siyempre, kailangan po nilang i-justify yung malaking bayad sa kanila na base sa impormasyon ay umaabot po ng 150 million pesos a month. Kaya kada buwan, meron silang kunyaring ginagawa para lang eh, makasingil sila na maayos. Ganun po yan. Pero malabo pa po yan mangyari.
Sir, yung tinitingnan pong dahilan nitong request nila for interim release ay health reasons ng dating Pangulo. Ngunit dun sa check-up naman ng ICC before he was detained, sinabi naman nila that he's in perfectly good condition. So, kung nakita na po ng ICC and na okay naman ang kondisyon ng kalusugan ng dating Pangulo, ano pa po ba yung iba pang dahilan? Maari ba nilang gamitin ang kanyang pagiging pagkapanalo bilang mayor ng Davao na maging dahilan for his interim release?
Hindi po pwede yung ganong dahilan. Yung mga previous na cases na nag-grant po ang ICC ng interim release, ito ay mga involved na dun sa kaso na hindi sila yung principal, yung mga medyo mahina-hina yung ebidensya laban sa kanila, at yun na nga, yung merong immediate na health concern. Ito, gaya ng nasabi ninyo, nag-subject yan siya sa medical check-ups na binigyan siya ng kumbaga, clean bill of health ng ICC to undergo trial. Kaya hindi applicable sa kanya lahat ng mga prior cases. So again, sinasabi po natin na ito ay kukontrahin ng prosecution contrary dun sa nilabas na balita na pumayag na yung prosecution. Hindi po totoo yun.
Okay.
Yan po ay propaganda nung kampo ng mga Duterte.
Oo. Okay. Senator Sonny, but what is confirmed already is naihain na po yung motion na yon, yung for interim release.
Yes, opo.
Yeah.
Yan pong option na yan ay binibigay sa lahat ng mga akusado.
Oo.
Pero gaya nga nung mga historically, yung mga principal na akusado hindi talaga nabibigyan. Kasi grabe naman ang epekto niyan doon sa mga testigo, din doon sa mga law enforcers nag-risk din ang buhay nila at para maihatid diyan si Duterte, tapos pakakawalan din lang nila, masisira sila.
Oo, oo. Oo, oo. Opo.
Kaya ako po, no, I would like to believe na para maging consistent, eh, madideny din ito sa mga susunod na linggo.
And the decision is forthcoming, ano po? I suppose kasi naihain na nga po. With your permission, Senator Sonny, medyo related, ano, pero I'd like to get your reaction and your position on itong lumalabas na si dalawang senador daw, si Imee tsaka si Robin, eh, pumunta kasama si Sara sa Malaysia bilang isang political exercise yung impeachment trial. Okay lang po ba ito? I mean, is it par for the course? Walang problema yung mga ganitong pagpapahiwatig ng suporta doon sa nasasakdal?
Hindi po dapat pwede yan. Kailangan medyo konting ano naman, konting discretion naman. At dapat alam nila kung ano yung responsibilidad nila, no, bilang senator judges sa upcoming trial. Okay, nandoon na yon na talagang Inherently, kaalyado sila. Pero kahit papaano, pakita nila sa taong bayan na papasok sila dito sa trial na to na bukas yung kanilang pag-iisip na baka may lumabas na ebidensya dyan na magpuprove ng mga akusasyon. Pero alam nyo, hindi na natin inaasahan yan dito sa mga ito. Kaya nga ito yung mga ginagawa nila, yung mga asal ng mga Duterte na senador, part lang ito ng virus na kinalat ni Duterte. Simula nung naging presidente siya, nakita nyo, nung dumating si Duterte dito nung naging pangulo siya, o bago pa maging pangulo, nakita nyo paano magmura, nakita nyo paano magbabuyin yung Office of the President, nakita nyo lukot-lukot yung damit, di ba? Wala siyang pakialam. Tapos, ganyan, ginawa, kinalat niya, ano na yan, yung mga pag-aasal niya sa mga followers niya, sa mga kaalyado niya. Kaya ito yung, kumbaga hanggang ngayon, ay yung perwisyo na we are dealing with, no? Kahit wala na siya sa pwesto na ilang taon na.
Senator, matanong ko na lang din po your thoughts on this, no? Last Friday, nakausap ko po isang political analyst, no? Assistant professor po siya sa UP ng College of Law, abogado din po siya. Sinabi niya na, because I asked if ang mga senator na may obvious bias, maaari ba nilang i-recuse ang sarili, kung hindi nila i-recuse ang sarili nila sa impeachment trial, ano ang pwedeng magawa, no? May sinabi po siya na yung isa, yung fellow senators niya might move na tanggalin sila doon sa impeachment trial or the Filipino people can do so. Alam niyo po ba itong dalawang steps na ito at Senator, baka you can help enlighten us about this?
Ano po, theoretically, pwede po yan.
Mhm.
Ay, nako.